Yo, what's up, Kakoredas? Magandang hapon. Panibagong araw, panibagong hapon, panibagong vlog tayo, Kakoredas. So, punta tayo ng palengke, Kakoredas, no? So, anong mabili, Kakoredas, sa 200 sa palengke? Ito, 200 daw. Ano kayo mabili nito, Kakoredas? So tara, let's go. Samahan niyo ko sa palengke. Tingnan natin kung anong mabili nito, Kakoredas. Oo. Ano kaya? <laughs> Let's go. Kita-kits sa palengke, Kakoredas. Yo, Kakoredas. Kailangan daw pa ng lagayan. Sa 200, Kakoredas, mapuno kaya ito, <laughs> pipa. Pambira buhay. Alright, Kakoredas. Dalhin na lang natin. Let's go. Kakoredas, dito tayo sa maliit na SPG tayo. Tapos sa kabilang kanto. Lapit na sa palengke, Kakoredas. Alright. Ito na lang bilihin natin sa yan, kuya.
62 lang to, boss. Habang kalahati.
Kalahati mo na lang.
65 na, boss.
65 kalahati.
70.
Sige.
Nice.
Manicure ni kuya. Okay. Hanggang saan aabot ng 200. <laughs> Yan. Challenge. Challenge natin, challenge. Pwede hatiin, kuya?
Hatiin.
Oo. Ayan. Kalimutan ko, sorry. Ayan. Hati natin. Para hindi masyadong halata. Alright. Ang dami pang ano, pangpapaitan.
103 lang yan. Pang ano to, boss?
Di, okay na, okay na. Okay, ano lang yan. Pambaon ng aking estudyante. Yan. So, nag-additional tayo na
May 3 piso ka, kuya?
Na, wala. Hindi ko dala yung ano, coin purse ko.
Yung pusa. Tangkad nila. Alright.
Magkano itong mantika? 100 po.
5, 5, 5, 5.
Akin na to. Eh, kuya, kuha ka na lang din. May sobra ito.
Sobra daw. Ang bait ng ating tindera.
Jumbo.
Excuse. Ayan. So, may sukli pa tayo, kakurida, sa 200. Tapos, nakabili pa tayo ng dalawang pakpak para sa baon. <laughs> Alright, kita-kits na tayo. Magluto. Let's go. So, yun, kakuredas, ang naka-advantage sa ating ano, pag konti lang kayo. Tatatlo lang kami, kakurida, so kasya na sa amin yung kalahating kilo. Alright. Alright, kakuredas, so balik na naman tayo sa ating daanan na masikip. Ayun o, masikip. Ay, kailangan natin tumagilid. <laughs> Ayan. O, di ba? Sikip niya. Hindi niya, ano, hindi siya halatang daanan. Let's go. Ulit na naman, oh. Hurog! Ang bihira. Tapos na, oh. Tapos na. Patapos na. Yun yung ginawa na natin nung nakaraan, oh. <laughs> Kala eh, tagal-tagal matapos. Nagkaroon sila ng issue-issue dyan. O, di ba? Kikimaritis pa. Oh, ha? Sa bahay na tayo, kakuredas. Alright. <sighs> Saan aabot ang 200? <laughs> Oh, saan aabot ang 200 natin, kakuredas? May sukli pa tayo. Ayan, I'm home. <laughs>
Gunggong!
Oh. <laughs> Oy, may sukli pa ako 200 ha. Ayun, padilimin. Sana yun?
<laughs> May sukli pa ako sa 200. Ha, katipid no. Ayan kakuridas, tipid pala gusto ng aking partner kakuridas. So, tingnan mo no yung 200 niya. May sukli pa tayong 50. Tatakbo pa. 50. 70. Sana? 70. Tagal magbilang ha. 75, 75, 80. O, may sukli tayo ng 82.
Pwede na!
Oh ha. <laughs> May sukli pa 82 kakreda, so may pambili pa tayong mamaya yellow. Oh. Tapos nakabili pa tayo ng dalawang pakpak para baunin sa ating estudyante bukas. Oh, tipid. <laughs> Tapos yung ano, yung Adidas natin tag dalawang hiwa lang. Oh, so may ano pa. Dalawang tag dalawang hiwa, dalawa, anim kami. Anim. <laughs> Dami. <laughs> Pahirapan ka, Kridas. So tipid-tipid lang muna tayo habang wala pa tayong ano, habang ganun ganun pa lang. Oo. Malayo pang sweldo eh. Alright. Abangan na lang mamaya, Kakuridas. Tingnan natin kung may padagdag pa natin. Kasi nalubat na tayo. Kailangan natin mag-charge. Yun, Kakuridas. So, nandito na mga ingredients ni ano, ni Maring Vince. <laughs> Andito yung vitamins boost. <laughs> Yan, at saka si Gatorade. <laughs> At saka si Mang Magic Sarap. Ay, yung ano, yung ipot ng Antulihaw. Si ano, yung tawag dito, laway ng kanggaro. O, tapos may ano, walang sili, kinawat sa galing sa ano, kinawat sa silingan. Yan. So, siya nang patimplahin ko, Kakuridas, kasi nag-iba yung timpla ng aking ano. Ayun na. Yung ating pinamalingking halagang at ya, andito rin yung kinang ano, kinang sigbin pala. Yan, kinang sigbin. So pwede na yan. Patch na yan. Kalimutan ko lang bumili na ano, kung kalimutan ko lang ng nakaw ng ano ng kapitbahay, silingan, sili. Alright, si Kakuridas, mamaya na lang. Tingnan natin hanggang sa pagluto na. Yan, Kakuridas. Okay. Bakit parang putla? Tinakot mo, no? <laughs> Tinakot, Kakoredas, ang kanyang niluluts. Parang may kulang. Alright. Ah, madiliman. Yan. So, kulang ng ano, parang may ano. Alright. Ayan na. Let's go, Kakoredas! <laughs> Ito na, oh. Oops! Ang aking, ano, kambaw. Kambaw, kambaw ko daw yan. So, ito pakita na kay kakain na kami, kakuriding. Yan. Uy, bakit ano? Ito. Wow, yung ano dyan, yung iba dyan, yung isa dyan, gustong gusto yung chicken feet. So, ayan. Nakalimutan ko lang yung ano, sili. So, wala akong sili. So, ayan na. Pero maanghang yan kasi may ano yan. Marami yang ano, durog na ano, paminta. Alright. So, kain na muna kami guys, Kakoredas. At hanggang dito na lang ang aking vlog today. <laughs> Yan. At yun na ang sinasabi ni Kakoredas.
No, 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 no.
<laughs> Malaki ka, maliit ka, panda ka, mataba ka, matangkad ka, panda ka. <laughs> Bye-bye na, bye-bye, Kakoredas. Bye-bye. Hello, bye-bye.